Maghahatid naman ako nito dito sa kapitbahay. Ratab ito yung pinitas ko kaninang umaga. Grabe ang init. Dito tayo sa gilid, sa ilalim ng puno. Ipapakita ko sa inyo mamaya yung maliliit na ratab. Dito. Ayun, may maliliit na ratab. Tingnan natin ha. Grabe ang init. Papakita ko lang sa inyo. Ayan oh, kita niyo yan? Oh, lalaki ng bunga. Oh. Ayan. Tapos ito, ayan siya oh, kulay pula. Ayan. Ayan ang bunga niyan. Tatlo lang siya oh. Ayan ang puno niya. Ayan malunggay oh. Ayan, kita niyo yan? Ang ganda. Ayan, uwi na tayo. Ayan, malunggay oh. Ayan, pauwi na ako. Grabe ang init. Dito ako sa gilid nagdaan. Diyan ako sa kabila galing oh. Dito.